Hello, mga ka-LK, maayong buntag sa tanan dinha. So makulimlim ang panahon karon kay gaulan man. Karon nga adlaw, ibalhin na namo didto sa tumoy ning among mga grapes diri ah, katong gi-mention nako katong miagi nga nagprune ko. Mao ni siya, naa na siya yung mga dahon. So panahon na para ibalhin siya diri ah, para magtuloy-tuloy iyang tubo, guys. At syempre, giistorbo na po nako si Mister, nagpauban ko diri ah, para siya magbalhin ani. Aron naman makapag-exercise siya. <laughs> Ganahan man siya aning mga ingon ani nga magbalhin og mga tanom. Pero kinahanglan naay taas nga oras nga bakante. Kay syempre daghan ba tay mga pambuhaton, labi na naa pa tay laing mga trabahoon, no? Kay nahuman naman siya bungkal, mao na ni siya karon gigisin niya ang baso nga gitamnan sa grapes. So dako na gud kaayo siya ugat, guys. Mao nang kinahanglan na gud siya ibalhin sa yuta para magtuloy-tuloy iyahang tubo. Naay nag-comment sa akoang last video, nangutana og giunsa nako pagtanom ang grapes. So ito po yun. Hindi ko na po napakita kung paano ko tinanim at saka pinrune yung grapes. Pero ito, pinrune ko po to. Ito yung branch ng grape na kinating ko. Tapos tinanim ko sa isang baso. Yun, nakita niyo naman. Tapos yung lupa na ginamit ko, hindi dito sa amin. Talagang bumili kami ng garden soil. Mixed soil po yung ginamit ko para mas madali po siyang tumubo. Tsaka dapat meron siyang coco peat talaga para mag-moist talaga yung lupa na pinagtaniman niya kasi yun talaga yung kailangan eh. Ang dali niyang tumubo basta meron gano'n. Tapos itong ginagawa ni Mister ngayon, pinapa-applyan ko ng pure garden soil. Kasi yung lupa namin dito medyo maklay. Eh, yung grapes, kailangan niya yung mabuhaghag na lupa. Kaya yung ginagawa ko dito talaga, nilalagyan ko ng mga garden soil, mixed soil, mga ganun. Ito na po yung unang grapes na tinanim namin dito. Ayan, dito. Ito po yung pinagprunan ko. Ayan. Wag po kayo mag-alala kung ganito po yung kulay niya. Hindi po yan patay, buhay po yan. Ang kailangan lang dyan, lagyan niyo lang ng mga fertilizer, pangpataba ng lupa, pangpabunga, ganun po. At hindi po ako expert sa mga ganitong pagtatanim, guys. Kasi nagsisimula pa lang po talaga kami dito. Minsan po talaga nanonood ako ng mga videos na may mga tanim ng mga ubas. Nakakatulong din po yun sa amin. Lalo na sa akin na nakahiligan kong magtanim ng grapes talaga. Natutuwa kasi talaga ako lalo na't nakapagpabunga na kami. At eto na po yung pangalawang grapes na itatanim namin dito. So dalawa lang po muna yung nilipat namin kasi nga yung oras namin kulang na. Matatagalan kami dito pag ililipat namin lahat. Kaya eto na lang po muna sa ngayon. At sa mga nagbabalak po na magtanim ng grapes, taasan nyo po yung pasensya nyo kasi hindi po ganun kadali ang magpabuhay talaga ng grapes. Lalo na kapag laging umuulan. Kasi nga yung mga grapes, nabubuhay po sila sa mainit na panahon. Ayan lang po muna sa ngayon. At pasensya na po sa mga nakikinig dyan, nakapag-Tagalog ako ulit. Yung nag-comment sa akin nung nakaraan is Tagalog po. Nagtatanong siya kung paano ba tinanim yung grapes. Og mao ra to.
<laughs> Nabag-o dayon. Kay nahuman naman mi, nahuman naman si Mr. og kanang balhin, nangita siyang sapa para mahugasan sa iyang kamot. Kay naa man daw sapa diri, diri na lang daw siya maghugas. <laughs> Char. Sapa. Mao to, hinlo man pud daw. Sige, ikaw na bahala. Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat po sa manonood, magla-like at mag-share nitong video. Salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye!